Lakad-lakad kami ngayong umaga <laughs> dito sa aming hacienda, charot. <laughs> Tingnan niyo pala. Unti-unti na akong inaanod yung ano, mga frogs. Uso ko dito baka masagasaan ka. <laughs> Naanod ng ano, oh, kasi naka-side view kasi ano, nag-ano yung, <laughs> alam ko ba, alam ko. Ay guys, tingnan niyo naman yung paligid. Ikot mo nga, Day. Ikot mo yung ano, di ba guys? Oh, ito yung aking probinsya. You are welcome in here. Baka gusto niyong mag-ano dito. Mag-retire. Wow! <laughs> Bili kayo ng unit dyan na sa ibabaw ng bundok. <laughs> Tignan niyo, meron dito lang nagja-jogging. Parang couple sila. Ang galing.
Nakaputos ang lawas, oh.
Ha?
Oh, layo pa di ay.
Ikot mo lang. Yan. Habang ako'y nagsasalita. Ganda, di ba? Mainggit na lang kayo. Uy. <laughs> Bye. Ano?